Hello guys! Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energies? Hello po. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga patuloy na sumusuporta. Maraming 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 salamat po. At sa mga bago, maraming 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 salamat po sa mga bago ring subscriber. At sa mga nagla-like at mga nagko-comment, maraming maraming salamat po. So, at kung mapanood nito sa mapadaan ito sa inyong YouTube, sa newsfeed, at mapanood nyo, pa-like and subscribe na rin po. Maraming maraming salamat po. So, ano to, no? May mensahe po sa inyo. Kung meron kayong mga letters sa pangalan nyo na meron kayong R, meron kayong C, C as in cat, meron kayong S, at meron kayong Z. May message po sa inyo, may mensahe na nais iparating sa inyo at titignan natin bakit nag-pop up sa atin itong mga letters na to sa vision po. Nag-pop up siya sa atin. Kaya siguro po may mensahe para sa inyo. So titingnan natin, no, kung ano-ano ang mga message para sa inyo. Para sa inyo po to. So simulan na natin.
Okay, so dito no, doon sa may mga letters na R, C, S, Z. Meron kayong ano no, meron kayong celebration. Nagkakaroon kayo dito ng pagiging abundance, no? Siguro meron kayong napagtagumpayan na plano nyo sa buhay nyo. Siguro ano, napagtagumpayan nyo ito kaya nagse-celebration kayo. At siguro meron kayong mga may mga business na nakipag-deal sa inyo na nakuha nyo, or meron kayong trabaho na napasukan nyo na mataas ang sahod, or meron din kayo siguro na tinayong pagkakakitaan na magkakasosyo kayo dito ng mga friends mo. Kaya nagiging matagumpay ka dito, napagtatagumpayan mo ito at talagang nakukuha nyo yung mga pinagsumikapan nyo, yung mga pinaghirapan nyo, dahil nagkakaroon nga kayo dito ng celebration dahil nakakamtam nyo yung success sa iyong buhay. Kaya naman talagang napapaligiran ka ng mga abundance, siksik at liglig na umaapaw yung biyaya na dumarating sa inyo. No? Kasi, kumbaga hindi ka natakot dito, hindi ka natakot sumubok sa isang bagay o sa isang sitwasyon na natatahakin mo, natatahakin nyo, no? Hindi ka dito natakot sumubok. Talagang nilakasan mo yung loob mo kasi alam mo, may ano ka na kasi dito eh, kumbaga may nalalaman ka na, kumbaga may bitbit ka na dito oh. May bitbit ka na kung ano yung gagawin mo, kung ano yung uumpisahan mo. At talagang sisikat yung araw at talagang magkakaroon to ng clarity sa'yo kung paano mo to tatahakin. Kaya naman napagtagumpayan mo ito, no? Kaya nagkakaroon dito ng conflict. So, ibig sabihin may mga tao sa paligid mo na yung mga goals mo, yung mga plano mo. Kumbaga, hinaharangan nila or nakikipagkompetensya sila sa'yo. Siguro, ayaw nila na mahigitan sila or ayaw nila na malamangan sila. Ang gusto nila, sila. Sila ang dapat na nandyan sa trono mo. Pero hindi ka dito nagpapigil eh. Talagang pinuntahan mo, talagang inasikaso mo, pinag-usapan mo, pinag-usapan nyo, pinag-aralan mo. At yan ay nakuha mo. Kaya napapagtagumpayan mo itong mga success sa buhay mo. Kasi may tools ka na eh. May dala-dala ka, may bit-bit ka. Kumbaga, yan ang panlaban mo para sa mga plinano mo na pinanghawakan mo na gagawin ko to, gagawin ko to, at kailangan ko tong gawin para sa pangarap ko. So, tignan pa natin. Okay. So, dito no, napaka-synchronize nito dito no. Kasi yung mga goal mo, yung mga plano mo, ayan no, nagkakaroon ka na ng celebration dito dahil nakuha mo na yung pinaghandaan mo, yung mga tinulong mo, dinistribute mo, na talagang magkakaroon ta ng pag-unlad sa tinayo niyong negosyo. Talaga naman nakakamtan mo, kaya nagkakaroon ka ng celebration dito. Kasi yan talaga ang goal mo, ang umunlad, no? Kahit napapagod ka na dito, kahit napapagod ka na sa isang sitwasyon na talagang pinaghirapan mo, Hindi mo iniisip yan kasi meron ka talagang goal at talagang na-achieve mo yung mga nakukuha mo, yung mga blessing na dumarating sa'yo, nakukuha mo na. Kumbaga, kahit nagsakripisyo ka, nagsakripisyo ka dito sa isang sitwasyon na talagang trinabaho mo, hindi ka pa rin nawala ng pag-asa. Kaya nakakamtan mo to, kaya nagkakaroon ka dito ng celebration. Kasi marami ka talagang pangarap. Gusto mong makapunta sa, hindi ka rin natatakot dito na pumunta ng ibang lugar, mag-explore pa yung passion mo. Gusto mo rin mag-travel, susubok ka dito, hindi ka matatakot. Hindi ka matatakot na sumubok sa ganyan kasi dream mo rin to eh, adventure mo rin to, passion mo to, ang makapag-travel sa ibang bansa or makapunta sa iba't ibang lugar na pinapangarap mo. Kaya nagkakaroon ka dito ng pagbabalanse sa iyong sarili. Hindi mo hinahayaan sa sarili mo na itong mga competition na to, baliwala lang yan sa'yo kasi meron ka ditong pagbabalance sa iyong sarili, binabalanse mo. Nagkakaroon at talagang pinag-iisipan mo ng mabuti, pinaplano mo. Kumbaga nagiging neutral ka dito. Kaya hindi ka nila maharang-harangan sa mga plano mo. No? Talagang maa-achieve mo to. Kasi kumbaga napaka-relax mo lang dito. Hindi ka nagpapa-apekto sa kanila. So, tignan pa natin dito kung ano pa ang message sa inyo from the Oracle Magical Unicorn.
Okay, so dito no, collective. So dahil dyan sa mga <clears throat> excuse me. <clears throat> So dahil dyan no, collective, kahit may mga gantong sitwasyon na minsan na siguro minsan may time ka rin na nag-iisip, no, pero nilalabanan mo ito kasi ayaw mo ngang maistorbo yung mga plano mo. Kaya nagkakaroon ka talaga dito ng love. Minamahal mo talaga yung mga tinatrabaho mo, yung mga pinaghihirapan mo, yung mga idea mo. Niyayakap mo to kasi para sa plano mo, no? At yan talaga ang sagot na mas lalo mo pa itong mapagtagumpayan yung mga plano mo. Mahalin mo to, i-embrace mo yung mga na-achieve mo. I-embrace mo siya at lalo mo pa siyang palawakin. At dahil dyan sa pagmamahal mo, magkakaroon to ng expansion, lalawak to ng lalawak yung mga kaalaman mo, lalong-lalo na sa pagmamahal mo sa trabaho mo. At kailangan mo magkaroon ng teamwork dito kasi kumbaga nagkakaroon ka na nandito ng expansion eh. Kumbaga lumalaki na yung trabaho mo, nagkakaroon na ng marami na siguro kayong nakukuhang kliyente, marami na pumapasok na job sa inyo. So kailangan mo dito ng teamwork, kailangan meron kang may tutulong sa'yo or kukuha ka dito ng katulong mo para mas lalo mo pa itong magkaroon ng malawak. Kasi lalaki na to ng lalaki, so kailangan mo na to ng teamwork. Kailangan mo makipagtrabaho sa kanila para yung Yung sitwasyon na may times na siguro napapagod ka na dahil nga dito sa napapagod ka na, may times na napapagod ka na. So, kailangan mo talaga kumuha ng katulong para magkaroon kayo ng teamwork para mas maging magaan ang trabaho ninyo. Para hindi ka dito nabibigatan sa mga trabaho mo. At dahil dyan sa pagiging teamwork mo at pagmamahal mo sa ginagawa mo, kailangan mo rin siyempre magsaya, no? Kailangan mo rin <clears throat> i-pamper ang sarili mo. Kailangan mong mahalin ang sarili mo, mag-relax-relax ka. Kahit sandali lang or sa isang linggo, isang beses ka mag-rest, isang beses ka mag-relax para mas dumaloy ang positive energy at yung mind mo, mas marami kang maisip na idea, no? So, kasi napaka-ano nyo po, oh, napaka-creative nyo po. Napaka-creative nyo po. Kasi marami, dahil dyan sa <clears throat> mga plano mo, kumbaga mo, mga plano mo, na-expand mo to, nagagampanan mo. Kasi nagkakaroon ka dito ng imagination kung paano mo gagawin at talagang ginagawa mo, kung paano yung strategy mo. Kasi passion nyo po talaga to at napaka-creative nyo po. Napaka-uniqueness nyo po. So, yan po ang sinasabi ng mga yung mga may mga letters sa pangalan na mayroon R, C, S, Z. No? Pinoprotektahan nyo yung mga trabaho nyo, minamahal nyo. No? So, maganda po yan. Kailangan may teamwork at mahalin nyo po yung mga katrabaho nyo. No? Dahil nagpapalitan kayo dito ng mga idea kung ano-ano pang mas magandang gagawin para mas marami kang mahikayat na mga kliyente na gagawin mo or dyan sa sinimulan mo, dyan sa pinagsumikapan mo na talagang na-achieve mo. So, ayan po collective ang sinasabi ng mga cards ng mga message para sa inyo. So, ayan muna sa ngayon. Thank you, thank you, and please like and subscribe. Maraming maraming salamat po sa pag-like at pag-subscribe. Thank you, thank you po. So, yan muna sa ngayon. Thank you, thank you, and God bless.